Yo, what's up mga kalakay? Magandang araw po sa ating lahat. Ang ating topic ngayon sa ating video ay tungkol sa ating negosyong fried chicken. Bakit maraming tumitigil sa negosyong fried chicken, lalo na yung mga baguhan? Bakit sila nalulugi? Yan. Yan ang ating uh, bibigyan ngayon ng uh, paliwanag. Uh, ayon na rin sa ating karanasan. Yung papaliwanag natin ay batay lang sa karanasan natin mga kalakay. Alam nyo, sa seventeen years na pagninegosyo namin, marami na kaming mga nakita, mga nakasabay na mga kakompetensya sa negosyong ito. Lalo na noong kami pa ay uh, mga nagsisimula pa lang, marami kaming mga kasabay, pero hindi sila nakatagal. Lalo na nung nakita nila na kami ay umuunlad na after a few years, nung nag-start kami, eh, unti-unti na kaming umuunlad, nakabili na kami ng mga ari-arian, mga sasakyan, eh maraming mga nainggit ba? Sabihin na natin na nainggit at uh, tuloy kinalaban kami. Marami na kaming nakita. Minsan nga yung mga matalik na naming kaibigan eh, naging kalaban pa namin. Ayan. Kasi uh, nakita nila kasi yung potensyal ng negosyo namin na pwede nilang gayahin, baka sakali ay masundan nila yung yapak namin. Yan mga kalakay. Uh, ito kasi ang kulang mga kalakay. Ito yung kulang kasi. Uh, akala ng iba kasi na porke marunong ka nang magluto, eh pwede ka nang magnegosyo ng fried chicken. Ayan. So kailangan na talagang marunong kang magluto. Pero uh, take note na hindi porke nakapagluto ka ng fried chicken eh pwede na. Ayan. Kasi maraming maraming factors ang pagluluto ng fried chicken para ito ay magiging mabili at tangkilikin ng masa. Siyempre dapat eh masarap. Yan. At hindi lang masarap, Minsan kasi ang gusto natin talagang masarap na masarap kaya ibigay todo na natin yung mga ingredients eh. Pero hindi na hindi natin namamalayan eh. Wala pala tayong kinikita, mga kalakay. Yun din ang kamalian ng iba. Akala nila, porkit marami ka nang nilagay na ingredients, eh masarap na. Hindi po. Kasi ang mga ingredients kasi mayroong mga hindi tugma. Hindi tugmang pagsamasamahin. Marami na kaya kaming uh, sample sa mga ganyan na pinagsama-samang mga ingredients. Basta may naisip ka, may nakita ka, iniligay mo na, pinaghalo-halo mo, eh yung pala, mayroon ding mga kinalabasan na pangit ang lasa, may kalabasan na pangit ang texture ng fried chicken mo. So ayan, mga kalakay, kaya hindi porket marunong kang magluto ay bira na kaagad. Kailangan eh, kung magluluto ka, eh, patikim mo muna sa pamilya mo kung anong ano yung masasabi nila.